Hi guys! Ayan, welcome back sa channel natin. Um, tagal-tagal din, wala akong vlog. Sorry, pasensya na talaga kayo. Medyo busy-busy lang talaga. Tapos, exam week pa guys. Kaya nakatutok tayo sa mga bata sa exam nila. So, after nito, ayan, Dashain na guys. And, ayun, sa mga lahat ng nagtanong sa akin, nag-ask sa akin ng kasagsagan ng kaguluhan dito sa Nepal, nag-message sa akin, maraming maraming salamat sa concern ninyo. Ayan, okay naman na lahat dito. Peaceful naman na. Um, back to normal na ang buhay dito sa Nepal guys. Kaya tuloy na tuloy yung Dashain Festival nila. At may bagong Prime Minister na rin ng Nepal. Yan, si Sushila Karki guys. Nasa history siya ng Nepal kasi siya yung kauna-unahang babaeng Prime Minister guys ng Nepal. Dati siyang Chief Justice ng Nepal guys. Ayan, ang alam ko, uh, siya rin yung kauna-unahang babaeng Chief Justice ng Nepal. So, ayun. Um, alam naman na ninyo kung anong nangyari ng mga nakaraan. Na-news na rin naman yan. Kung ano naman, late na din ako sa pag-update sa inyo. Kaya, <laughs> huwag na, hindi ko na rin i-share sa inyo kasi alam na alam na naman ninyo kung ano yung nangyari dito. Um, yun nga yung rally sa corruption din. Katulad ng Pilipinas, ayan. Kaya lang, mas matatapang dito talaga yung mga tao, especially yung Gen Z. Kung hindi yan inorganize sa mga Gen Z, kung wala mga Gen Z, siguro hanggang ngayon nakaupo pa rin yung mga corrupt na opisyal dito sa Nepal. So, kumbaga naging way ang mga Gen Z para ma, ano, mapaalis sa pwesto yung mga yan, magsipag-resign sila sa mga pwesto nila. Nakakagulat. <laughs> Na-shock din ako sa mga nangyari. As in, ganun sila katatapang guys dito. Within, imagine niyo in two days na ano nila, na sukol nila <laughs> yung mga politiko na yun and na pababa nila sa pwesto. So, yung mga nagsipag-resignan sila. So, ganun, ganun sila katatapang dito guys. So, sa mga nagbabalak na mga politician dito siguro sa susunod, takot na lang siguro nila na, na gumawa uli ng mali kasi alam nila kung anong mangyayari. Isa sa mga nasunog ng mga um, establishment dito sa Nepal is yung mga branches ng BhatBateni. So, alam naman ninyo yan na <laughs> ang BhatBateni dito is para sa aming mga Pilipino is napaka ano, napaka memorable na na place para sa amin. Kasi comfort place yan para sa amin. Kasi 'di ba wala, alam niyo naman walang mga Filipino items dito sa Nepal. So, kung mag-crave man kami, um, minsan yung iba nakukuha namin sa BhatBateni kasi may mga made in Thailand na items guys na pwede nang pang-alternative sa Filipino items.
So, ayun, isa yun sa mga <laughs> rason din kung bakit nakaka, ano, nakakalungkot din. And, basta maraming memories sa BhatBateni guys. Uh, meet up place namin yung mga Pilipina, or kung may bagong Pilipina man, sasabihin namin, kita na lang tayo sa BhatBateni. So, dun dun kami magkikita-kita. Tapos, syempre, yung ibang mga mommies from Tandi, sa Kausati, Nawalparasi. Minsan dyan kami magkikita-kita muna bago, ano, bago mag-meeting sa, sa kung sino mang bahay ang mapupuntahan namin dito na mommies. So, iyon. Kapag Christmas, yan, dyan kami bumibili ng mga kailangang pagkain, pangregalo. So, lahat-lahat kasi nasa BhatBateni na guys. May department store din dyan bilihan ng mga damit, sapatos, ayun, hindi lang grocery items. So, para na rin siyang mall guys. Though, hindi talaga totally mall, pero parang ala pure gold din siya. So, ganun yung style ng BhatBateni dito. So, ayun, medyo nakakalungkot. Nakakalungkot talaga. Pero, sabi naman ng may-ari, yan, gagawin nila yung lahat para maano uli, ma-rebuild uli. So, inuumpisahan na nila guys na linisin, ayan. Yun nga lang, nakakalungkot kasi sobrang laki ng loss sa kanila. Pero, gagawa naman ng paraan yan, unti-unti. Um, medyo matagal nga lang bago uli ma-build uli yung BhatBateni, pero hanggang wala pa, ayan, may mga, <laughs> may mga ano naman, may mga bagong mga groceries naman dito. Yun, lalo-lalo yung Salesberry guys. Ayan, pinuntahan namin last time nung nandito sila Anessa. Tsaka si Ate Mimi. Ayan, sinaglit lang namin. Tinignan namin kung anong makikita doon. And kung ano ba yung mga price. Ayan, pakita ko na lang sa inyo. And kasagsagan din nun, sinabay na din namin yung... Pero yung main purpose talaga namin is dalawin si Rose guys. Kasi, yun nga, nanganak siya two days after ng ano, ng rally dito guys. So, na-C S si Rose. Baby boy yung anak niya guys. Sobrang cute yan. Pakita ko din yan sa inyo.
सूचीबाट नेपालको समग्र संस्थाको राजकीय संस्था, नेपालको समग्र संस्था राजकीय संस्था, नेपाली जनतामा मात्र।
धन्यवाद। सम्माननीयज्यूहरूसँग।
Ay? Tingin nga.
Hindi naman pala nadali yung likod, no?
Oo naman yung BhatBateni. Paano kami pupunta sa BhatBateni? Wala, no?
Stock. Stock room daw sa taas, oh.
Ha?
Stock room sa taas.
Hmm. Pumapasok pa rin pala sila, no?
Ay, huminto pa talaga tayo.
Bayad naman sila, no?
May ano, insurance yan.
Bayad ba sila?
May insurance.
Ay.
Walang problema dyan.
Ayan.
Sarado ba na?
Yung pabango, sayang naman kasi ano pinibigay. Hindi ko na nakuha.
Hanggang sa likod, basta hanggang sa likod, wasak eh. Dadaan kami dito mag-iina. Naku, yung anak ko lagi sinasabi, Mama, dito.
So, ayan. Sama ko si Anessa, guys. Punta kami kay Rose, Dadalaw,
Sabi-sabi ni Amira ang ano, ang kanta ng Golden at saka yung ano,
C M C. Golden at siya. Oo!
yung,
Maganda yung isa pang kanta. Ano yan?
oo, yung ano ba daw yung, tingnan mo, hindi ko alam, yung anak ko alam.
Yung silang ano, yung dalawa, yung pang ano, pang, pang romance.
Bago sila.
Ano yan? Yung team.
Ano ano? Shoot one rhino?
C M C. Ah, guys, siyan si Rose.
Can I have baby? I want only baby.
<laughs> Parang hindi nanganak.
Parang hindi na po.
Ay, ang baby niya. Oh, patingin nga ng baby. Hindi siya ang nanay, ah.
Nag nag-aantay daw ako para sa baby.
Si Anissa. Look at me.
Can I do it now? I cannot wait.
Tingin nga, anak. Uy, yung ano, yung ulo niya.
Wait nga, Bi. Wait nga, Bi. Hawakan mo nga muna, Bi.
So cute. Cute, cute.
Ayusin ko lang to.
Pero usog, anak. Pagod na siya. Mukha ni Ashika.
She will go ano daw? She will go Oman.
Mukha ni Ashika.
She will go Oman.
Kamukha ng tatay.
Oo, tatay, Ashika. Ashika din. Oo nga, tatay nga siya.
Yes.
Ebe.
Kamukha ng bebe.
Ayan.
Ay, electricity ang out.
So, wala munang BhatBateni. Dito muna kami, guys. <laughs> Titignan natin anong mabibili dito. Ah, alak.
Ay, akin, wine.
Para siyang egg.
Magiging wine ito.
Ito yung Koji ko.
May two hundred three hundred.
Pilipina yung may-ari nito, guys.
three hundred eighty na lang kasi.
Ate, may mga pabango sila ang babango.
two fifty lang.
So, dito muna tayo.
Ano to?
Ganda.
Tara. Baka meron dito ano, kung
Baka bawal mag, ano, mag-video.
baka. Vlogger ka naman, okay lang yan.
Hindi naman siguro.
Ah, one hundred.
Ayan, mayonnaise. Oh, i- ipopromote din to, no? Ano ba?
Hmm, ipopromote mo din.
ninety-six. Eh, kabibili ko lang ng mayonnaise.
Sige na.
<laughs> Doon sa, ano, malapit na tindahan.
Alam mo, kalad-karin ka kanina, kaya hindi ka nakaganyan sa kanya.
<laughs> Kasi ikaw yung binablog ko eh.
Cut mo yan. Cut mo.
<laughs> Kasi siya yung binablog ko kasi guys eh.
Cut mo yan.
Kasi siya yung bibili. <laughs>
Ay, ate, halika dali. Oo, oh, oh.
Ah, ayan, spaghetti, syempre.
Ay, one hundred twenty, oh. Pwede na.
Oh, mura na yan.
Mura na siya. Oo, ito one hundred twenty.
Oh, syempre, itong buhay naming mga Pilipina, oh, may toyo. Ayan na, meron na. O, pang spaghetti.
Ah, kahapon wala pa yan. Ay, meron sila okay sa spices.
Mura lang. Mura lang naman pala eh. Hindi naman ganun kamahal.
Mura na to. three hundred four.
Mura na natin to, te.
Mm. Chili.
O, diba? Ipopromote ko na to, ha?
Kahapon wala itong mga to. Ay.
Ayan, mga spaghetti, oh. Wala? Sure ka?
Mm.
Ito yung binibili natin, oh.
Meron pa ako.
Pareho lang ng price.
Bara.
Same lang, one ninety.
Meron pa ako doon.
Bumili na siya ng sardinas. <laughs> Model ang sardinas.
Only one hundred sixty.
Pwede na, one fifty doon, diba?
Guys, you can come here now. <laughs> Nag-vlog na.
<laughs> Wala nang BhatBateni. Dito na tayo. Let's go here.
No more BhatBateni. So, change.
<laughs>
Change station.
Chow chow. Spicy cheese. Masarap ba to?
Ah, ito yung ginagamit sa pagluto ng itim na noodles ng mga Korean.
Spicy. Mm-mm. Ang tawag doon, jajangmyeon.
Jajangmyeon. Hindi ko alam pa paano lutuin eh.
Ito para siyang ano.
Uy, ito para siyang sitang, ah,
Tayo, ayan, may, may mga laruan lang din pala dito, guys.
follow the leader pa.
Wow. Pwede na kahit wala.
Halika dito, tayo. Ikot pa tayo.
Ay, ito oh. Ay, pambata.
Ano yung tea party?
Tea party.
Tea party?
Pambata. Ay, ceramic.
Ay, ganda na to. Ay, ay, maganda. Limang daan.
Oh, may mga laruan din.
Tingnan mo.
Ito, pansabit-sabit.
Ay, hindi ko siya pwede. Ate, tingnan mo, te. Para siyang ceramic, tapos kukulayan nila.
Ceramic nga. Ceramic tea sets.
Tapos kukulayan nila.
Mm, ang cute.
five hundred sixty-five.
Mura na yan.
Ay, bilang ko ilang piraso?
Ay, ang cute. Didesignan nila.
Isa lang. Isang cup, isang para sa milk.
Magagamit siya, di ba?
Hmm, nagagamit siya. Parang ang ganda. Ay, pangregalo ko sa kanila ngayon.
<laughs> Ayan o, oh, ang daming laruan, guys. May mga laruan. Ang Barbie.
Barbie nga eh.
Uy, ito ang cute.
Hmm. Ito, pamigay mo na sa ano.
Ni.
Christmas party. Ito, oh.
Dami pala dito eh. May mga kitchen sets din, no?
Marami ng five hundred dito.
Ito pala eh. O, diba? Wala na. Huwag na tayo magbatbati. <laughs>
Ito kay Ate Amara, oh. Maganda. Ate,
Nawala na yung lungkot natin. <laughs>
ate, oh. Ay, maganda siya.
one thousand na.
Kay Ate, Ate Amara. Wala na lungkot ni Ate Ruth.
O, diba? Nawala na yung lungkot ko. Meron ng kapalit. Ay, may tao pala dito. <laughs> Baunan.
Sabi ito. Ito to.
Diba? Pwede na. Masaya na kami. <laughs> Masaya na ulit kami. Masaya na ulit yung mga Pilipina, oh. O, diba? O, diba? Mas marami pa laruan dito.
Organized.
<laughs> Mas organized.
Organized.
Pinupuno pa. Ang ganda nito, oh. Pag may bahay. Maganda to. Maganda to pag ano na.
Magkano tayo?
Cute.